Hi guys, it's me again, Daisy, and welcome to my YouTube channel. So today is Sunday and samahan niyo po kami sa aming pupuntahan sa Maubeuge River. Ito po ay nasa part ng Ardennes, Belgium, and isa rin po ito sa mga tourist spot dito sa Belgium. Actually, river po siya na pwede kang maligo. Marami po kasing river dito, especially sa part ng Ardennes. So, ayan, nasa biyahe na po tayo. Around 2 hours na biyahe from Brussels to Ardennes. Kasi medyo malayo-layo po talaga siya. Pero carry naman dahil magaganda naman yung mga view na makikita sa biyahe, sa mga dinadaanan. So, ayan, ganyan, mga puno, mga Bermuda, mga pine tree, yan ang karamihang mga nadadaanan namin. Ayan, nandyan ako sa likod ng sasakyan kasi ayoko pong umupo sa unahan at yung anak ko ang nakaupo dahil siya rin yung nagga-guide sa GPS kung anong way at kung saan liliko yung daddy niya. Ayan. Sa likod lang ako. Actually, nakaidlip na nga ako niyan kasi parang around 1 hour na simula nung magbiyahe kami. Pero yan, pagising ko, pretty pa rin. Just charing lang. So, continue lang sa pagbiyahe. Yan. Yung dalawa, nag-uusap yan sila kasi sabi ko lagi kay Tristan na lagi niyang kausapin daddy niya kasi baka makatulog. Pero hindi naman kasi talagang nai-enjoy talaga ni Francis yung pagdadrive. Yan yung pinakagusto niya sa buhay niyang ginagawa, <laughs> yung pagdadrive. And hindi siya talaga nagrereklamo kahit na nung nasa Pilipinas kami, imagine nag-drive yan from Davao to Iligan, 10 hours na drive. And wala talaga siyang reklamo. And parang feeling ko ako na nakaupo lang sa passenger seat pero ako yung mas pagod. So, ayan, nakarating na po kami and ayan po yung view. Ipapakita ko lang, nasa taas pa tayo. Yan yung pinaka-view nung Maubeuge River. Yan na po siya. Ang ganda at ang lamig. May sikat na araw pero yung hangin niya malamig pa rin. Yan na po. Ang ganda ng view niya sa taas. So, yan. So, nandito na tayo ngayon sa, itong pangalan nito, Maubeuge. Yan.
Yan. Ano lang siya, river na pwede kang maligo. Yan, pupunta lang kami doon sa pupwestuhan namin. Tapos, maliligo yata yung dalawa. Ako hindi ako maliligo. So, yan yung dalawa. May part kasi na pwedeng maligo. Ay, may mga naliligo doon. Yan. Lakad lang kami ng konti. 2 hours na drive to galing sa Brussels tapos papunta dito. Pero worth it naman kasi ang ganda ng mga view na dadaanan, na dinaanan namin. Ayan. Yan, may little garden dito. So, ayan yung view niya. Nagre-reflect talaga siya sa tubig. Kung makikita nyo, ang ganda ng view. Kasi malinaw rin yung tubig. Super linaw. Ayan, more puno at mag-green talaga siya. Ang ganda. And thanks God kasi maaga kaming nakarating at wala pang masyadong tao nung time na yan. Kasi imagine nung pauwi na kami or 1 hour after nyan, super dami nang nagdadagsaan na tao kasi talagang pag mainit talaga dito sa Belgium, talagang lumalabas sila para pumunta sa mga river. Kaya halos mapuno yun, yung part na damuhan na yun. So, ayan. Nung hinawakan ko yung tubig, para siyang galing sa ref. Super lamig niya. Pero na-amaze ako kasi nung may mga tao na, tas mga bata pa, lumulubog talaga sila sa tubig. Nakahubad pa sila. Wala silang pantaas na damit. Caring-carry nila yung lamig. Talagang sanay na sila sa klima dito sa Belgium. Ayan. Si Tristan gustong-gusto niya ng maligo pero kinakapa niya pa kasi malamig nga naman talaga yung tubig. Kahit hawakan mo lang talagang malalamigan ka. So yan, sweet-sweetan moments muna. Tapos mamaya away, charing. Joke lang.
Kinukuha na niya ng picture si Tristan. The photographer. Kukuhaan sila ng picture. Pero ang ganda nga dito yan. Super pag... Oh. Yan siya. Tapos puro puno. So, ayan, mag-aura-aura muna tayo habang wala pang tao. At pwede pang mag-video at mag-arte-arte lang. Ayan. Ang ganda ng view kasi nagre-reflect yung mga puno talaga sa tubig. Ayan. Enjoy lang yung moment.
Oo, umalis na.
Oh, je zit direct die kan eten.
Pinapaligo ka na nila. Sabi, tara na, Tristan. <laughs> So, yan guys, pauwi na kami sa ano,
sa bahay. Nasa around 7:30 na yan ng gabi. Kasi dito pag summer, lumulubog yung araw ng 9:30, kaya maliwanag pa siya kahit 7:30. So, pakita ko lang yung madadaanan nating mga view. Sana ma-enjoy nyo.
Thank you for watching. Ingat lagi. Bye!